O ito, anak ka ng teteng, Pulong.
<laughs>
Antindi. <laughs> Sama ko ngayon yung pinakamalupit na vlogger eh, oh.
Ano ba yung pagkakaiba ng anak ng teteng sa putang ina mo, Pulong?
<laughs> Ito, ang tapang-tapang niyong magkakapatid na maghamon.
Oo nga.
Si Baste, naghamon kay General Torre.
Ah.
Tapos ngayon, kay Sonny Trillanes naman.
Ah.
Tapos si Sara Duterte, ang tapang-tapang maghamon na kung ano-anong bloodbath.
Ah. Bloodbath, bloodbath. Ah, yan.
Tapos mumurahin pa yung kung ano-ano.
Tatay din.
Tatay nyo nasa karton.
Hindi, tatay din nagamon.
<laughs> Tatay din, naghamon.
Si Carpio, debate daw.
Di ba? Tapos ngayon, hinamon mo yung ICI, anak ka ng pusang inang iring, eh, takot kang lumabas.
Sabi mo na kasi tang ina mo. Ganun.
Di ba? Wag ano. Hindi kasi, sa totoo lang, no? Ang tapang mo maghamon eh, kayo mga Duterte, tapos ngayon, pag pinatulang kayo, takot kayo. Di ba?
Baka gusto sausage, ayaw ng hamon. Sausage!
Di ba?
Ah, baka gusto sumubo ng sausage. Ah, di ba?
Di ba? Eh, ang tanong ko kasi dito, Pulong, ganito yan eh. Ganito yan, Pulong. Ganito yan, Pulong, ha. Makinig ka sa akin, no? Nawala ako sa sasabihin ko sa'yo, pangit ka kasi. Pangit mo gumanap eh. Biruin mo, teka, may enforcer kasi.
Ah.
Biruin mo, Pulong Duterte.
Ah.
Naghamon ka eh, naghamon ka sa ICI ng investigasyon.
Investigasyon.
Tapos hindi ka sisipot. Eh, isa lang naman ang hahanapin sa'yo ng ICI, yung 51 billion pesos doon sa distrikto mo. Ngayon, yung 51 billion pesos sa distrikto mo, unang-una, wala kang palag dyan. Alam mo kung bakit? Talong-talo ka dyan. Sunog ka talaga dyan.
Bakit?
Bakit? Eto. Alam nyo ba mga kababayan, ng isang kongresista ng Pilipinas, kumporme sa distrikto niya, ang nakukuhang budget ay pinakamalaki na po yung 1 bilyong piso.
Oo nga.
O kalahating milyong piso, o tataas pa doon kumporme sa laki ng distrikto mo.
Kalahating bilyon.
Ngayon, yung distrikto ba ng unang distrikto ng Davao, eh masasabi ba natin na pang 1 billion pesos? Number 1, hindi. Kasi bakit? Ang 1 billion pesos kagaya ng Quezon City. Yun ho ang tsura ng isang syudad na nangangailangan ng 1 bilyong pondo. Yung first district ng Davao, umabot kayo ng 51 billion pesos. Anak ka ng teteng. Bakit tinalo mo pa yung Quezon City?
Ganun kalaki ba ang first district ng Davao? Alam mo, may kalalagyan talaga to si Pulong eh kapag naimbestigahan ng ICI. Ngayon, i-push natin na malaman ito ng taong bayan. I-push natin, mga kapatid, na dapat maintindihan ito ng mamamayang Pilipino kung bakit dapat humarap ito sa ICI. So ito, yung paratang nyo kay Congressman Sandro Marcos. 'Di ba? Naalala nyo, humarap si Congressman Sandro Marcos. Sinagot niya yung 15.8 billion pesos na paratang daw na may allegedly na meron daw mga anomalya o nagkaalaman tayo ngayon. O ano nangyari? Sinagot ni Congressman Sandro Marcos, dapat itong si Pulong Duterte, bago kayo maghamon, dapat pumunta muna kayo ng ICI kagaya ni Kong Sandro. 'Di ba? U-turn tayo. Tagos natin dire-diretso, Santa Mesa. Oh, dapat ganun ka rin, Congressman na Pulong Duterte. Hindi yung puro tayo pagpapapogi.
Diretso.
'Di ba? Hindi tayo puro pagpapapogi. Kasi kung puro papogi ka lang dyan, Congressman Pulong Duterte, pasahurin ka lang ng taong bayan. Ngayon, kwine-question kita. Bakit? Employer nyo kami. Kami nagpapasahod sa inyo eh. Buwis ng taong bayan yan.
Oo nga, tangina mo pala eh.
So ngayon, dapat sumagot ka kung saan mo dinala ang 51 billion pesos ni Pulo na 51 billion pesos mo.
Sumagot ka, tangina mo.
U-turn tayo dyan, Kuya Will, ah. Sagutin mo dapat.
Di mo gayahin si Kuya Will.
Diba? Oo. <laughs> Diba ba, tama ba ako, Boss Mike?
Oo, oh, puta, gayahin mo si Kuya Will.
Oo.
<laughs>
U-turn tayo doon, Kuya Will, ah. Oh, ganyan dapat sumagot ka. Hindi yung ano, kasi nagbabayad kami ng buwis ng tama eh.
Tapos nanakawin mo lang, hayop ka.
Nanakawin nyo lang sa amin. Saan kami pupunta? Sa ano pupuntahan ng ano buwis namin? Kung binubulsa mo rin lang naman, di ba?
Sa kanila. Oo nga, putang inang Duterte niya.
Walang progressive sa inyo eh. Puro kayo paratang, puro kayo pabibo diyan, ilang kayo sa Kongreso.
Okay lang sana kung bibo.
Gumalaw kayo. Hindi.
<laughs> Bobo.
<laughs> Takot eh. Kaya nga pinupush natin sila na ano, ilabas ito. Ngayon, hamunin natin to, mga kababayan ko. Hamunin natin na humarap sa ICI ito.
Mali.
O ba?
I-sausage mo sila.
<laughs> Hindi, ako hahamon.
<laughs> Matalino lang makakagets, no?
Eh, ako hamun. <laughs> Kasi kaysa ang lupit mo, ang tapang-tapang mo manaksak ng bugaw. Oh. 'Di ba? Ang tapang-tapang mo manaksak ng bugaw, ang tapang-tapang mo nga harapin yung mga tapang-tapangan kayo sa Davao, pero pagdating sa ICI, natakot kayo.
Lahat yata ng bugaw dumadaan kay Pulong eh.
Hindi, nagtataka nga ako dito eh, ang tapang nito, pero pagdating doon sa ICI, ba takot?
Kasi bakit? Ang ICI kasi may napakukulong.
Tama.
Ang ICI kasi may pinanapananagot.
Uy, napanood mo ba si Presidente kagabi?
Oo, nagsalita si President.
Grabe, no? Wala daw, marami daw makukulong bago magpasko.
Eh sana nga mga kababayan, eh baka pinapatapos lang ni Pulong. <laughs> Baka pinapatapos lang ni Pulong Duterte. Baka kasi madali siya. No? Kaya hindi ka humaharap sa ICI. 'Di ba? Dapat humarap ka na na magkataon eh magkaalaman na kung talagang malinis yung 51 billion. Total naman, isa dyan si Zaldy Co sa mga nagbulatlat ng 51 billion mo.
Mm.
Eh di patunayan nyo. O, di ba?
Oo nga.
Pag nagsinungaling si Zaldy Co sa 51 billion, kalokohan yon. <laughs>
Sige, ganito na lang, ganito na lang. Oh, gusto mo, bigay mo na lang sa amin yung 2, tag 1 kami. <laughs> Para tapos na tayo! <laughs>
Laki ya.
Yung pala yung ending.
Diba?
<laughs>
Pero payo ko lang po mga kababayan ko, no, maging mapagmatsyag po tayo. Tingnan ho natin, magsuri ho tayo. Kung ito hong tao na to ay hindi ho humaharap sa ICI, hindi ho humaharap kagaya ni Congressman Sandro Marcos, ibig sabihin no, may tinatago itong tao na to. Unlike dito sa anak ng presidente na pinukulan nila ng issue at kinaracter assassinate nila, eh napatunayan mga kababayan ko na meron pong mga trabaho na nagawa pong tama at naibigay po sa taong bayan, lalo na ang DPWH po natin ang siyang nag-ayos noon.
Eh, kunin sa likod. Uy, pati Villar, dadalihin.
Oo,
Kakasuhan, rekomendasyon.
mamaya na yun boss sa mga live natin.
Ay, alam mo ba? Putang ina, sila Magalong nagrereklamo.
Oh.
Kasi wala daw pondo yung ICI.
Oh.
Eh, mga bobo pala kayo eh. Diba? Kaya kayo nandyan para mag-abono talaga, hindi para kumikback ng pera. Diba?
<laughs>
Hinahanap nyo pondo agad. Hindi ba pwedeng kawang gawa?
Magkawang gawa muna sila.
Eh kasi kung tayo nandiyan dyan, kakawang gawa tayo eh.
Eh kung pwede ko lang puntahan yung mga maanomalya, pupuntahan ko eh.
Eh, 30 mil pa lang yung abono niya, nagre-reklamo na eh.
<laughs> Magkano ba?
Hayop na yan, oh.
Bayaran mo na lang kaya, Boss Mike.
Babayaran ko talaga eh. Magsabi lang, Libayan, sabihin mo nga kay Magalong.
<laughs>
Iabot ko sa kanya, ha?
Oh, ikaw na magbabayad ng 30 mil.
Oo, kay Magalong ha. Gusto ko si Magalong ang kukuha. Baka sabi ni Libayan. At saka yung mga ano eh, mga mukhang pera. Oh, akin na yan, sabi ni Magalong. Hindi, si Magalong iabot ko sa kanya.
Oh.
Oh, di ba?
Oh, so yun na mga kababayan ko, maging mapagmatsyag tayo, maging hindi ko naman sinasabi na maging mahigpit tayo, pero I just want to say na suriin natin ang lahat na lumalabas sa loob ng social media.
Oo, tapos panay pang issue na may magre-resign na raw, pati sa Azurin. Eh mga putang inan to mga to eh, mga gusto nyo talaga. Hindi totoo, di ba?
<laughs> Nakakainis.
Lingkod bayan gusto ninyo, magpakabayani para sa bayan. Pero hanap kayo ng hanap ng pondo, mga hayop ang puta.
<laughs> O sige nga, kung talagang mahal nyo ang pagpa-public servants, wag kayo kumuha ng sahod nyo.
Oo, wala kayo kumuha ng sahod nyo tulad namin.
Sahod nyo.
Hindi kami sumisweldo.
Diba? Oh, tatalunin pa ba namin kayo? <laughs> Anyway, mga kapatid, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Biyahe ni Koy TV and Boss Mike Cervera. Hey, maraming salamat po. Kita-kits tayo. Ayan, Merry Christmas sa lahat. Pulong, magbago ka na, Pulong!
May pa.